Isang umaga, habang nagbabasa ako ng mga message, ay nagulat ako sa nabasa ko. Sabi ni Mark Jason, Tito Dugs, buo ka nga ng sunflower brick, tapos lagay mo sa flower vase. Pag nagawa mo yun, magiging honor ako sa school. At pinakita nga niya sa akin kung ano itsura ng sunflower brick. At nung nakita ko, grabe, sobrang ganda. At sobrang aesthetic pa. Parang gusto ko nga neto. Dahil mabait ako at gusto ko maging inspirasyon sa kabataan, para maging honor siya, yes, order tayo. At after two days lang, may nagdoorbell na nga sa bahay ko. Pagbukas ko ng pintuan, nagulat ako. Kasi dumating na pala itong parcel ko. Kaya naman mga kadugyot, tara, unboxing na natin.
So mga kadugyot, eto na yung sunflower na bricks. Sobrang daming pagpipilian pero dahil sunflower na request ng ating fans, kaya sunflower binili natin. Okay, so mga kadugyot, ito na mga parts niya. So kaunti lang. So mga kadugyot, tara, buuin na natin.
Binuhos ko na nga ito sa plato. At nung chinek ko yung instructions, hanggang step six lang siya, sobrang dali. Kaya naman tara, buuin na natin. Sabi ko nga pala, sobrang dali lang niyang buuin dahil one hundred fifty pieces lang siya. Tapos malalaki pa yung mga parts niya. Kaya hindi ka talaga malilito dito kahit grade two kaya buuin to eh. At isa pa, sobrang nakaka-enjoy magbuo ng mga bricks, sobrang nakakasapis yati. Nakakabawas pa ng stress. Tapos nabuo mo pa, eh, sobrang worth it talaga. Kung sa pang display, pwede mo rin ito pang business o pang benta. Kasi naman tingnan nyo pagkatapos mo, tingnan mo naman, oh, diba, sobrang ganda. Ito na nga ating sunflower brick. Tapos ko nang buuin. Tingnan nyo naman, oh, napaka-aesthetic. Maganda yung pang display. Kaya naman sakto, bumili na ako ng flower vase. May nabuo na kasi ako rose nung una eh. Kaya naman ito nga, ilagay na natin. Siyempre, next na itong sunflower. Lagay na rin natin siya sa flower vase. Oh, di ba mga kadigot, sobrang ganda. Ang ganda tingnan sa mata, kaya i-display ko to. Ito nga pala siya nilagay sa tabi ng pintuan para kitang-kita agad kapag pumasok. Oh, Mark Jason, dapat maging honor ka na ha. Kinuha ko na tong request mo. Meron pa pala tayo eleven flowers na available. Ano next natin bubuuin? Comment nyo na. Isang umaga, habang nagbabasa ako ng mga message, ay nagulat ako sa nabasa ko. Sabi ni Angelica Morales, Tito Dugs, bili ka ng Christmas stuffed toys. Lagay mo sa ilalim ng Christmas tree. Pag nagawa mo yun, magiging honor din ako sa school. Eto pala mga Christmas stuffed toys. Apat na peraso si Rabbit Snowman, si Rudolph Reindeer, si Sleeping Christmas Tree, at ang last ay si Happy Santa. Dahil sobrang cute nila at sakto wala pa ako Christmas decor. Kaya yes, order tayo. At after two days lang, may nagdoorbell na nga sa bahay ko. Pagbukas ko ng pintuan, nagulat ako. Dumating na pala tong parcel ko. Kaya naman mga kadugyot, tara, unboxing na natin.
So mga kadugyot, ayun na siya, nakikita ko na sa loob. Grabe, para ang lalaki at ang cute. Excited na ako. So mga kadugyot, tara, open na natin.
At dito nga, inopen ko na yung box. Bawat isa nga pala ay naka-plastic pa. Itong una ay si Sleeping Christmas Tree. Grabe, pagtanggal ko ng plastic, nahawakan ko, sobrang lambot niya. Ito itsura niya, oh, ang cute. Next naman, ito si Happy Santa. Tinanggal ko na nga din siya sa plastic. At grabe, napakalambot. Tapos sobrang siksik pa, ang sarap yakapin. Next naman, ito si Rudolph Reindeer. Sobrang ganda nga ng kulay niya, ang ganda ng pagkakabrown. Pagtanggal ko ng plastic, napa-wow talaga ako. Grabe siya ata pinaka-cute sa lahat eh. Para kasi siyang teddy bear, oh. May ribbon pa, grabe ang cute. Sumunod naman itong rabbit snowman. Grabe, sobrang puti niya. Kasi puti talaga siya ng rabbit tsaka ng snowman. Eto siya, oh, meron pa siyang scar. Parang talaga siyang rabbit pero hugis snowman. Eto nga pala silang lahat, grabe ang lalaki. Sobrang sarap nilang hayakapin lahat. At dahil di pa ako nakakabili ng Christmas tree, dito ko muna sila sa T V rack din display. Pero tingnan nyo naman, oh. Sobrang ganda at parang Pasko na talaga dito sa bahay ko. Parang nadadama ko na ang Christmas. Oh, Angelica Morales, ayun na. Eto na mga Christmas stuffed toys. Promise mo sa akin, magiging honor ka sa school ha. At advance Merry Christmas nga pala sa inyong lahat. Ang masasabi ko lang ay we wish you a Merry Christmas. Namamasko po.